Yan mga guys, welcome nga pala kayo dito sa vlog ko. Fun race ng Baloc.
Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. 45 seconds.
4, 3, ay wala pa! 2, 1, go!
I get you on my radar, it's a beauty. A little dot on the screen and it hits me. I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight. I got something you really can't handle. A little charge in your heart, ready to dismantle. I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight.
Pia!
You know what it means that we're the same kind.
Hi guys, what's up? This is TQMoto and today nandito kami sa Baloc para mag-participate sa fun race. Ayan, makikita nyo. Ayan mga tropa, si Isaw. Oh.
Hello po.
<laughs> Shout out sa inyo. Eson Cycle Center. Ayan. <laughs> Tol, palit ng palit yan dala mo.
Palit na palit!
<laughs> Palit ng palit.
Hoy, shower out!
Yan ang mga tropa natin. <laughs> Yan. Yeah. So, yan guys, registration na para sa ano. Tara, register muna tayo. Nakakaba. <laughs> Basta competition, ano? Nakakaba na natatae. <laughs> Yan ang ano natin.
Tucker, can you explain?
Number 1, stay in control.
Yan na.
Control. <laughs>
Ay, iba yun.
Ay, iba ganun. New contract. <laughs>
New teammate.
Ano masasabi niyo, Coach?
Palakas ng palakas ang ating dating.
Stretching muna, stretching. Maki-stretch tayo sa pro. Sarap. Naki-stretching sa pro.
Shoutout nga po sa sarili ko. Turner LG, panoodin niyo din po. Salamat. <laughs>
So, ayan. Approaching na kami dito sa finish line. DJ drop. POB tier, mga bro. <laughs> Ang galing. Ang lupit ni Sab kanina. Lupit ni Sab. Idol talaga yung batang yon. Taas! Binanata ng mabilis.
Oh, thank you!
Palit tayo, magbibideo.
Turner LG nga pala. Panoodin niya sa YouTube.
Mukha namang hindi mahirap eh, no? <laughs> Nandito na tayo sa Green Mountain, tas papunta na tayo dito sa starting. So tara guys. Shoutout nga pala kay Doc, tropa natin, Doc GG. Ayan, please subscribe mga tropa, POB tier, mga tropa natin. Yan guys, si Sir Roan nga po pala yung parang gaano dito, go-organize. Alright.
Boss, yung 76.
Ba hindi, ano, TQ Moto
75. Yan, Albert na lang.
Ilagan yan, 75 meron yan.
74. Acknowledge po ha, paki-acknowledge. 1, 2. Pakiayos yung mga bike, by the number na tatawagin ha, pakisuyo lang.
Tigil daw sunod.
Master, bigyan mo naman ako ng words of encouragement. Pinanghinaan ako ng loob, Master. Focus! Yon! Pwede na! Pwede na yon! <laughs>
Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. 45 seconds.
EMN PRZA, like, subscribe.
Get you on my radar, it's a beauty. A little dot on the screen and it hits me. I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight. I got something you really can't handle. A little charge in your heart, ready to dismantle. I will never let you out of sight.
17, 17.
That's my mission tonight. You know what We're the same kind.
Oh, safe ride.
The desire.
Yeah, good luck. Ano ga, usapan na, drop tayo, drop. Yeah.
Pagtakta! I get you on my radar, it's a beauty.
4, 3, ay wala pa! 2, 1, go!
That's my mission tonight. I got something you really can't handle. A little charge in your heart, ready to dismantle. I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight. Do you know what it means that we're the same kind? The desire you feel isn't the same as mine. I could let you go, but why should I? You're my mission. You're my mission tonight.
1, 2, 2!
I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight. I got something you really can't handle. A little charge in your heart, ready to dismantle. I will never let you out of sight. That's my mission. You know what it means that we're the same kind.
Pia!
The desire you feel isn't the same as mine.
Langot!
You're my mission tonight.
I continue!
I get you on my radar, it's a beauty. A little dot on the screen and it hits me. I will never let you out of sight. That's my mission tonight.
Tol, paano naman? Tabingi.
Ang gagawin ko? Ah.
Yan, okay na.
Ito pa. Ayan.
Baliktad pa doon. <laughs> Thank you!
Hindi, dagas ako. <laughs> Eh saan pati doon sa galing sa taas, yung palikong pakaliwang ganyan. Hindi na ako bumanat ng drop eh. Taga sana ako eh.
Ikaw, wala kang bike.
<laughs> Okay.
Thank you, thank you, thank you.
Okay. So, yan guys. Ito, patapos na yung araw namin dito. Buong araw kami nag-ride. Masarap. Nakwenta na nila yung oras. So, ito na.
Number 46. 46 ha? Ah, fourth place natin ha. Oh, third place. Number 8. Oo. Aba. Aba. Oh, 3 minutes 49. Ang ating second place ay 122. Sino 122? Yun! Oh, ba? Oh? 1, 2, 2. 3 minutes 37 seconds.
Palit isang case yan ha, pagkabasa.
Ito na yung ating pinaka first place, first place. Ang kanyang oras po ay 3 minutes 30 seconds. Ang kanya pong number ay 00. 5? Sino yung number 5?
Kanina pa nagsisigaw sa taas eh.
Third place, 3 minutes 38 seconds. Kanyang number ay number 74. Oh, proxy muna, proxy. Third place na, third place.
Sabi sa'yo eh.
Yun.
Naniwala ka sa akin.
Ito na. Second na po. Ang time niya is 3 minutes 17 seconds. Number 26. Sino si number 26?
Hindi pa siya.
Oh? Ah? Ba? Ah, mali ba oh? Oh? Ang oras niya ay 3 minutes 15 seconds. Siya po ang nagwagi ng first place. Siya po ay 11 117. Oh!
Oh, palakpak, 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 palakpak. Third natin ay 3 minutes 08. Number 092. Nasaan ang 092? Yon, 0. Yan ang ating third place. At ang ating second place, 3 minutes 06 seconds. Number 111.
Ah, release ko pala yun.
Yun, no?
Release ko pala yun.
Oh, palakpak muna bago yan tawagin ng ano. Palakpak, palakpak. Ang ating pong first place para sa intermediate ay may oras na 2 minutes 54 seconds. Ang number po niya ay 059, Mr. Berong San Juan. Ay, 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 kailan? Ay, kailan ba yan? Yan, okay.
May first and second run.
Sunod naman natin ay yung ano, kung tawagin nga nila yung Thunders daw or Veterans. Third place natin ha. Meron siyang oras na 3 minutes 47 seconds. Ang kanyang number ay number 036. Oh!
036?
Oo. Obo. Hindi ka naman nadala ng elemento doon. <laughs> At ang ating second place po para sa veterans na may oras na 3 minutes 28 seconds. Number 071.
Ajo!
Oh! Oh, palakpak muna pa yan. Sabihin ng first place. Sabi na, pag nakasando eh. Oh, ang kanyang oras ay 3 minutes 00 nakalagay. Flat 3 minutes, ano? Anak na parang yun yung so far yung best time, ha, di ba? Oh. Ang number niya ay 016.
016.
016. Ay, ano yan? 015 pala. Oh! Mula sa Team TQMoto. Oh! Oh! Ayan ha. Oh! Oh!
May daya.
Oh!
Ay, hawakan na yan. Yan.
So ayan guys, kung nakita nyo, maraming salamat sa panonood nyo doon sa naging vlog ko ngayong araw na to, Baloc Fun Race namin. Ayun lang, natutuwa lang ako sa mga ka-team ko kasi halos lahat ng category, meron kaming nakuha yung team namin. Pasimula sa beginner, novice, intermediate, at saka yung mga master. Yan, lahat-lahat meron kami. Medyo inalat tayo <laughs> mga tropa kasi hindi tayo naging ready eh. Siguro sa next time babawi tayo. Sana magka-place man lang next time. Ganun pa man, masaya naman ako at naging okay naman, safe naman kami. So nagkaroon lang ng konting injury si Mr. Turner, pero okay naman siya. Wala namang problema. So ayan yung natin.
Gusto ko nga palang magpasalamat sa inyo sa pagsuporta ninyo sa channel natin sa TQMoto. Huwag po kayong magsasawang manood. Napakalaking suporta para sa akin ang ginagawa ninyo. Ayun, na-enjoy nyo yung parang passion na din sa pagbabike. Ito, na i-share ko sa inyo. Dito ko natatapusin yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa mga subscriber natin. God bless you po. God bless you. Sana lagi kayong ligtas. So, ride safe everyone. So, yun nga pala mga tropa. Siguro hilingin ko lang sa inyo na sana lahat yung mga lumabas sa video na to ng mga vlogger, please support ho. Support niyo naman kami. Paano ba susuporta? Eh di mag-subscribe kayo sa channel namin. Sana tulungan nyo kami yung lahat ng lalabas na mga vlogger sa video na to. Silipin nyo mga channel nila.